Sa kanluran silangang bahagi ng Central Luzon, may layo ito na isang daan apatnapu't apat na milya simula sa Metro Manila. Matatagpuan ang isang lalawigan. Mayroon itong walong mga bayan. Ito nga ang Baler, Dilasag, Dingalan, Maria Aurora, Casiguran, Dinalungan, Dipaculao, at San Luis. Isa sa mga bayang ito nagsimula ang kasaysayan. Noong taong labing-anim at siyam, may pitong misyonaryo na Pransiskano sa pangunguna ni Fray Blas Filomeno. Tinatawid nila ang kabundukan ng Sierra Madre para ituro ang Kristyanismo. Sila ang nagtatag ng pamayanan ng Baler na kalaunan ay ginawang pueblo, sa Tagalog ay bayan. Ang Pransiskano, sila yung mga grupo ng mga Romano Katoliko religious na mendicant. Itinatag noong labing dalawa at siyam na taon ng Italiano na santo na si Francis of Assisi. Ano nga ba ang ibig sabihin sa salitang mendicant? Grupo ito ng mga kalalakihan ng mga Romano Katoliko na sumusunod sa utos na mamuhay ng kahirapan, paglalakbay, at pamumuhay sa mga lungsod para sa layunin ng pangangaral ng Ebanghelyo at ministeryo, lalo na sa mga mahihirap. Diniklara ang Baler bilang bayan ng mga Agustinians at Recollects noong labing-anim at limampu't walong taon. Ano nga ba ang mga Augustinians? Sila ay miyembro ng isang relihiyon na sumusunod sa utos ni Saint Augustine. Dahil sa kakapusan ng mga misyonerong relihiyoso, muling pumalit ang mga Pransiskano ang nangasiwa ng pamayanan noong labing pito at tatlong taon. Noong Disyembre dalawampu't pito, taong labing pito at tatlumpu't lima, isang malakas na bagyo ang dumating at isang malaking alon na tinatawag na Tromba Marina ang nagwasak sa lumang pamayanan na noon ay matatagpuan sa baryo Sabang. Kabilang sa mga nakaligtas ay ang mga Angara, Bihasas, Bitongs, Lumasak, Carrascos at Pobletes na lumangoy patungo sa kalapit na burol ng Ermita. Lumipas ang mga ilang araw, isang bagong komunidad ang umusbong na tinatawag ngayong poblasyon ng Baler.
Noong dalawampu't pito ng Hunyo taong labing walo siyamnapu't walo, labing limang araw pagkatapos ng deklarasyon ng kalayaan ng Pilipinas, limampu't apat na sundalong Espanyol ng garison ng Baler sa ilalim ng pamumuno ni Kapitan Enrique de las Morenas y Fusi ang gumawa ng San Luis Obispo de Tolosa Church na pinangalanan sa Espanyol para kay Luis ng Tolosa na kanilang kwartel. Ano ba ang ibig sabihin ang salitang garison? Grupo ito ng mga sundalo na nakadestino. Nang namatay si de las Morenas noong dalawampu't dalawa ng Nobyembre labing walo siyamnapu't walo, pinalitan siya ni Teniente Saturnino Martin Cerezo noong ikalawa ng Hunyo labing walo siyamnapu't siyam. Ang huling garison ng Espanya sa Pilipinas ay sumuko pagkatapos ng pagkubkob sa Baler na epektibong nagtapos sa mahigit na tatlong daang taon na pamumuno ng mga Espanyol sa bansa. Noong taong labing siyam at dalawa, isinama ng mga Amerikano ang bayan sa lalawigan ng Tayabas. Bago dumating ang mga Amerikano, ang Baler ay nasa ilalim ng distrito ng El Principe mula sa Nueva Ecija. Ang Komedya de Baler ng Aurora ay nagsimula sa unang produksyon nito noong labing siyam at dalawamput pito. Sinuportahan ito ng nooy Pangulong Manuel L. Quezon sa pagtutulungan ng mga artistang sina Fortunato Esoreña, Alejandro Ferresas at arnis expert na si Antonio Ramos sa kanilang mga dula. Si Manuel L. Quezon ang gobernador ng Tayabas na pinangalan ng Quezon bilang karangalan sa kanya.
The Japanese invasion of the Philippines was conducted on schedule.
Taong labing siyam apatnapu't dalawa, ang imperyo ng kasundaluhang Hapon ay pumasok sa Baler, kung saan ginawa nila ang elementarya ng Baler na kanilang garison sa ilalim ng utos ng isang Kapitan Hattori.
The first landing was made on September eighth, and during the two weeks following, these were successfully secured as point for the armed government. The Nipponese heroic troops have been well prepared for this mammoth campaign. The main strength of the push was provided by the assault troops which invaded the island by Lingayen Gulf, one hundred ten miles from Manila, Central Luzon.
Ang pangkalahatang punong tanggapan at base ng kampo ng Philippine Commonwealth Army ay mula noong pangatlong araw ng buwan ng Enero taong labing siyam at apatnapu't dalawa hanggang tatlumpu ng Hunyo taong labing siyam at apatnapu't anim.
By Christmas, Japanese invasions had been made at nine points in the Philippines, and the campaign to during the first weeks of fighting on Luzon, the Japanese steadily their original assault line.
Ang Philippine Constabulary mula ng Oktubre dalawampu't walo taong labing siyam apatnapu't apat hanggang tatlumpu ng Hunyo taong labing siyam apatnapu't anim ay nakatalaga sa Baler.
At nineteen forty-one the Japanese were succeeding in closing in on Manila from two directions. The Japanese plan for choking off the Philippine capital Japanese planes began bombing Manila in early December.
Noong taong labing siyam apatnapu't lima, dumaong sa Baler ang mga tropang Pilipino at Amerikano, kabilang ang mga tropang Pilipino ng third Infantry Division, fifth Infantry Division, fifty-first Infantry Division at fifty-second Infantry Division ng Philippine Commonwealth Army.
The air attacks continued as the invading ground forces drew closer to the Philippine capital. The Japanese raids on U S airfields took a heavy toll of U S planes. Many Japanese propaganda units went into action at once, spreading the doctrine of Asia for the Asiatics.
Ang fifth Constabulary ng lokal na kinikilalang unit ng gerilya at ang mga tropang Amerikano ng sixth Infantry Division ng Estados Unidos Army.
Are we not all of the Far East, they asked? The advantages of in the United States a month later,
Sinira ng mga umuurong na hukbong Hapones ang simbahan ng San Luis Obispo de Tolosa sa Baler. Marami pang kasaysayan ang nakakubli sa mga bayan ng Aurora. Tutuklasin natin yan sa susunod nating mga video.